Yung mga taong madaling mag-give up, ito yung mga bata. Yung konting hirap, gini-give up ang business idea. Yung konting hirap, gini-give up ang career, gini-give up ang MA, ang PhD. Madaling mag-give up. So ending, walang. Okay, Gilibers, part 4 tayo. At age 50, mga bawal gawin. So, kung edad 50 ka, balikan mo yung series ko. Pang-apat na to na vlogs natin. Yung isa nga, umabot na tayo ng million views sa ating Facebook. So, ano nga ba yung mga hindi natin dapat gawin pag tayo ay 50 years old? Unang-una, at age 50, huwag kang iyak ng iyak. Yes, ang pag-iyak kasi, normal talaga yan. Sabi nga nila in biology, di ba, meron tayong lacrimal gland. So, talagang iyak tayo. Pero kung iyak ka ng iyak because of your past, because of your mistakes, because of failure, because na broken-hearted ka, or because you can't forget one incident like it happened 5 years ago, 10 years ago. So kung yan pa rin dahilan ng mga pag-iyak mo, huwag ka nang iyak ng iyak. Ang gawin mo, mag-pray ka, sabi mo, "Lord, ayoko na ng heartache, ayoko na ng pain, tulungan mo akong matapos tong stage ng buhay ko na to para makapag-start ulit ako." Okay? 50 years old, huwag tayo iyak ng iyak. Okay? Iyak tayo, normal, paminsan-minsan. Ako, umiyak din po ako. Maraming beses pa rin naman akong umiyak pag meron ako mga gustong idulog sa Panginoon. I'm burning with passion to that. Naiyak talaga ako and lahat ng yan sinasabi ko sa Panginoon. And paminsan-minsan, di ba, sumasagi din naman sa isip natin yung mga naranasan natin before. It's okay to cry once in a while because may memories kasi tayo eh. Tao lang tayo, di ba? Pag narinig nga natin yung kanta na, "And now we're starting over again." Maraming pagkakataon because it touches our emotion. Okay? So, dapat you are in control of your emotion. Huwag tayong iyak ng iyak at age 50. Pangalawa, at age 50, bawal natin gawin, bawal ang isip ng isip. Alam mo, sabi nga nila, di ba, there's only a thin line that divides sanity and insanity. Baka pag nasobrahan tayo ng kakaisip, baka dumating tayo dun sa limit o mag-cross tayo dun sa hindi maganda mangyari sa atin emotionally. Kaya, huwag tayo ng isip ng isip. Ang gawin natin, ganito, pag marami tayong naiisip, problems, and sabi ko, mag-pray tayo and you focus on solution. Ngayon, kung ang dahilan naman ng isip ka ng isip, mga gusto mong paraan, paano nga ba tayo makalagpas sa kahirapan, paano tayo makaipon at age 50, paano ko ba magawa yung mga gusto ko pang gawin, ang dami pa natin gustong gawin, So, ang gawin natin ganito, instead na mag-isip tayo na mag-isip, first, let's focus on solution. Ano ba yung solution ng problema mo ngayon? Kung ang problema mo ngayon ay kulang tayo sa budget, ang solution, extra money, di ba? So, ang solution, extra income. Doon tayo mag-focus, maghanap tayo ng source of income natin. Or kung marami ka namang idea, kaya isip ka ng isip, hindi mo ma-execute, hindi mo alam kung ano unahin mo, mag-decision ka. Kung business idea yan, dapat isa lang. Mag-focus sa isang bagay, bigyan ng effort mo, bigyan ng laanan ng resources mo. 3 to 5 years, you focus on that. At age 50, kaya mo nang mapagtagumpayan yung isang idea na yan. Okay? Pangatlo, at age 50, huwag ka munang kwento ng kwento. Ano ba yung kinukwento natin sa tao? Nagkukwento tayo ng ating emotion, nagkukwento tayo ng mga damdamin natin at present, nagkukwento tayo ng future plans natin. It's okay to tell these stories to the persons na malapit sa'yo. Sabi nga, yung core natin, yung inner core natin. Pero when it comes to your dreams, when it comes to your new goal, wag muna nating kwento ng kwento. Yung oras mo, energy mo, nauubos sa kakakwento-kwento. Ang gawin mo, magsimula ka. Ang gawin mo, you change your kwento. You change your story. Okay? So, kung ngayon, broken-hearted ka, kung ngayon, broke ka financially, instead of telling all the stories to everyone, ang gawin mo, gumawa ka ng paraan, umaksyon ka para nun from being broken-hearted, maging happy ka. From being broken financially, maging financially secured ka. Huwag tayong kwento ng kwento. Ang gawin mo, change your story. Change natin kung ano yung currently ginagawa natin. If there's a need for you to change your career, if there's a need for you to change your place, if there's a need for you to change your circle of friends, gawin natin. You do whatever it takes para mabago yung kwento mo, para yung dulo ng kwento mo, it's a happy story, your happy life. Okay, pang-apat na to. At age 50, huwag tayong give up ng give up. Alam mo, yung mga taong madali mag-give up, ito yung mga bata. Yung konting hirap, gini-give up ang business idea. Yung konting hirap, gini-give up ang career, gini-give up ang MA, ang PhD. Madaling mag-give up. So ending, walang natatapos. Di ba may mga ganun nga nakikita tayo mga estudyante, kaya nga may mga estudyante na 7 years na sa college, nakatatlong course na, hindi pa natatapos. So hindi tayo dapat ganun. Huwag tayong give up ng give up. Pag meron ka sinimulan, at age 50, panindigan mo yan. Kung nagsimula ka, magsulat ka ng libro, panindigan mo yan. Kung nagsimula ka, you want to become a vlogger, dalawang vlogs ka pa lang, nag-give up ka na, don't give up. Ituloy-tuloy mo yan. Or maybe, meron ka sinisimulan ngayon na isang negosyo, pero you want to give up kasi nahirapan ka na, huwag tayong mag-give up. Sabi nga ni Sir Alex Hormozi, you have to stay on the pain, yung pain lane.
Hayaan mong masaktan ka, hayaan mong mahirapan ka. At age 50, hindi pa ba tayo sanay masaktan? Hindi ka pa ba na-immune sa sama ng loob? Hindi ka pa ba na-immune sa hard work? Hindi ka pa ba na-immune sa difficulties of life? Sa dami ng pinagdaanan natin. High school pa lang tayo, nahirapan na tayo. College pa lang, hirap na hirap na tayo. 20s, 30s, 40s, ang dami natin pinaghirapan. At 50, hindi ka pa ba sanay? Yung bang mga muscles mo, emotional muscle mo, hindi pa ba yan lumakas? Hindi pa ba tumaas yung tolerance mo sa pain, sa heartache? So, dapat hindi na tayo give up ng give up. At age 50, kailangan yung sinimulan natin gawin, yung ginusto mo last year or few months ago, panindigan natin. Okay? Okay, last. At age 50, bawal gawin. Huwag kang tanggi ng tanggi. Huwag kang, no, no, it can't be, ayoko, hindi pwede, may gagawin ako, maglalaba ako. <laughs> Sabi ko nga doon sa ating part 3, huwag kang lang laba ng laba. So marami tayo masyadong tinatanggihan. Alam mo ba na sa bawat pagtanggi natin, baka yung isang opportunity na yon na makakapagpabago sa buhay mo, tinanggihan natin. Alam niyo, naalala ko bago ako maging speaker and writer and vlogger, nagsimula yan sa isang task na inoffer sa akin, o inutos sa akin ng aking president sa Asia Pacific College of Advanced Studies. Nagsimula yon nung yung speaker namin sa aming mga first year college students ay umuwi kasi may emergency. So meron pa siyang batch 2 na magtutalk pa siya. So sabi ng president namin, ikaw na mag-discuss. So ako, sabi ko nga sa sarili ko, dahil pinag-pray ko po yung aking work ko, sabi ko kay Lord, bigyan mo ko ng work, hindi ako tatanggi. Kaya I never say no to our president. Sabi ko, sige ma'am. So after ko mag-talk, ayun na, naging masaya. Sabi ko, masarap pala maging speaker. So that's the start. So hanggang sa nakasulat na ako ng libro, hanggang sa naging vlogger ako, hanggang sa ito na yung opportunity na meron ako ngayon. So huwag tayong tanggi ng tanggi. Baka yung isang assignment na ibibigay sa'yo, yan pala yung dahilan para ma-discover mo yung skill mo. Yung palang isang task na tinatanggihan mo over a long period of time now, yan pala yung susi para magkaroon ka ng bago mong career. So, hindi natin alam hanggang di tayo sumusubok. So, at age 50, huwag tayong tanggi ng tanggi. Kahit sa mga seminar, kahit punta dito, punta doon, sige lang. Sumubok tayo. Ang daming opportunity sa buong mundo. Okay? Let's try one by saying yes once in a while. Alright? Okay? So, sa lahat ng mga edad 50, ito ang listahan natin ng mga bawal gawin. Okay? And if you need coaching, life coaching, and business coaching, PM ka lang sa personal FB ni Doc. Yan po ang personal FB. So kahapon, kinoach tayo sa Parañaque si Ma'am May. From Bacolod pa si Ma'am May. Attend siya ng seminar. Sabi niya, magpa-coach na ako kay Doc. So thank you so much, Ma'am. And yung mga nakaraan pa, marami tayong coaching na ginagawa online and face-to-face. And if you need a speaker sa mga seminars niyo po, mag-PM lang kayo sa personal FB ko. And nandito tayo sa BPSU kasi one of the panelists tayo ng thesis defense nila sa graduate school. Let's go, let's go!